Hello mga kaibigan! So big shoutout muna sa may-ari ng motor na yan. Bagong linis yan kasi, kaya ito nakita natin. Ngayon mga kaibigan, magkano ba yung penalty kapag hindi ka nagparehistro ng mga, sabihin natin, limang taon na expired yung motor mo? Halimbawa tulad nito. Yan. Isipin na lang natin or sabihin natin, ito pong motor na to ay expired na siya ng five years. Okay, magkano ba yung penalty na babayaran natin kapag expired na yung ating rehistro? Mga kaibigan, kung expired ang rehistro natin ng one year, ito po is nagkakahalaga ng one hundred twenty pesos. Again, at kung five years naman mga kaibigan is mumultiply mo lang siya ng times five. Kasi one twenty times five plus yung rehistro na babayaran mo. Pero kapag lumampas po ng six years, seven years, eight years, or ten years, eh parehas lang po ang babayaran nyo ng five years. Okay? Yun po ang policy na ginagawa ni L T O. So parang maximum of five years lang talaga, and then nakatigil na po siya doon at lahat po ay nakapix na. Pero kung one year ay one twenty, kung two years ay one hundred twenty plus one twenty is two forty. Plus yung babayaran po natin doon nga sa rehistro at emission. Okay? So yun lang. Salamat. Thank you.